Ang usok na tumaas sa Jerusalem noong madaling araw na iyon ay hindi lamang handog. Ito ang pagkakabalik ng isang henerasyong natulog ng halos 2,000 taon. Paano mababago ng isang altar ang buong mundo? Ang sagot ay nakatago sa dugo ng mga hayop na nasunog sa apoy na hindi nakita ng tao simula pa noong 7 AD. Mga paring nakadamit ng puting lino na walang dungis ay naglakad sa monte ng templo na parang mga multo mula sa nakaraan na muling nabuhay. Ang kanilang mga hakbang ay umuugnay sa mga paa ni Aaron na naglakad sa parehong lugar libu-libong taon na ang nakalipas. Ang mga trumpetang pilak ay tumunog sa hangin na parang sigaw mula sa eternidad. Ang buong mundo ay nakatunghay sa pamamagitan ng mga kamera na nag-livestream ng pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng sangkatauhan. Hindi ito simpleng seremonya. Ito ang pagbabalik ng mga propesiya na akala ng marami ay pawang simbolo lamang. 70 bansa ay nagpadala ng lupa mula sa kanilang mga teritoryo na ginawa nilang base ng altar na ito. Parang tinatawag nila ang buong mundo na maging saksi sa pagkakabalik ng Diyos sa kanyang tahanan. Ang bawat butil ng lupa ay may kahulugan. Mula sa Afghanistan hanggang sa Zimbabwe, lahat ay kinatawan sa altar na ito. Hindi ito aksidente na lahat ng ito ay nangyari sa Jerusalem, ang sentro ng tatlong pangunahing relihiyon sa mundo. Habang umuusok ang mga handog sa madaling araw, ang mga Muslim leader ay nag-meeting ng emergency para pag-usapan ang nangyari. Ang mga Kristiyanong evangelical naman ay nagselebrasyon sa buong mundo na parang Pasko na dumating ng maaga. Ang United Nations ay nag-convene ng special session na parang may gera na magaganap. Hindi nila alam na ito pa lang ang simula ng mga pangyayaring magbabago sa lahat. Ang mga drone na may 8K camera ay nag-record ng lahat. Walang nakatagong detalye. Ang bawat salita ng mga pari, bawat tono ng mga trumpeta, bawat patak ng dugo na tumulo sa altar, lahat ay naitala para sa kasaysayan. Ang teknolohiya ay ginawa nating mata at tainga para sa generation na ito na magiging huling saksi. Pero hindi lahat ay natutuwa sa nakita nila. Marami ang natatakot sa mga nangyayari na hindi nila maintindihan. Ang Jerusalem sa umaga na iyon ay naging teatro ng pinakamahalagang eksena sa kasaysayan ng mundo. Ang mga hotel sa Old City ay puno hanggang sa susunod na 6 na buwan. Ang mga airline ay nagdagdag ng special flights para sa mga taong gustong maging saksi. Ang ekonomiya ng Israel ay tumaas ng 300% sa loob lang ng isang linggo. Pero hindi ito tungkol sa pera. Ito tungkol sa mga propesiyang nagiging totoo sa harap ng aming mga mata. Ang instituto ng templo ay nag-announce na lahat ng mga sacred vessels ay handa na. Ang golden menorah na gawa ayon sa eksaktong sukat na ibinigay kay Moses. Ang mesa ng showbread na ginawa mula sa purong ginto. Ang lahat ng ito ay hindi gawa ng tao. Ang mga disenyong ito ay direktang galing sa langit, ibinigay sa bundok Sinai noong unang panahon.
Ang mga craftsman ay nag-study ng mga ancient texts ng mga taon para makuha ang tamang measurements at materials. Sa labas ng Jerusalem, ang mga Muslim country ay nag-emergency meeting. Ang Iran ay nag-threaten ng military action. Ang Turkey ay nag-withdraw ng ambassador. Ang Saudi Arabia ay nag-call for international intervention. Ang tension sa Middle East ay umabot na sa breaking point. Pero hindi nila alam na ito ang eksaktong senaryo na nakasulat na sa Biblia. Ang mga bansa ay magiging galit sa pagkakabalik ng temple worship. Ang mga Christian leaders sa buong mundo ay nag-declare ng special prayer meetings. Ang mega churches sa Amerika ay nag-organize ng pilgrimage tours. Ang mga theological seminaries ay nag-revise ng curriculum para turuan ang kanilang mga estudyante tungkol sa current prophetic events. Ang mga pastor ay nag-preach ng sermons tungkol sa signs of the times na mas exciting kaysa sa mga action movies. Pero sa gitna ng lahat ng excitement at tension na ito, may mga taong nagtanong, ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Ang mga propesya ni Daniel ay nagsasabi na ang daily sacrifices ay magsisimula ulit bago pa man dumating ang final persecution. Ang altar na ito ay hindi ending. Ito ang beginning ng pinakamahirap na panahon sa kasaysayan ng mundo. Kung interesado ka na sa mga nangyayari, mag-subscribe sa channel. Marami pang nakatagong katotohanan sa kwentong ito na kailangan mong malaman. 3 araw pagkatapos ng unang sacrifice, nangyari ang hindi inaasahan. Isang matandang rabbi na walang kilalang tao ay lumabas mula sa crowd at nagsalita ng mga salitang hindi maintindihan ng mga nakikinig. Ang mga microphone ay nag-pick up ng boses niya na parang galing sa ibang mundo. Ang sinabi niya ay na-translate agad ng mga biblical scholar. Ang susunod na sacrifice ay hindi para sa kasalukuyan, para sa hinaharap na walang balik. Ang security team ay nagulat nang makita nilang ang matandang lalaki ay naglaho na parang hangin pagkatapos niyang magsalita. Ang mga CCTV camera ay nag-record ng lahat pero sa replay, makikita lang ang mga taong nakatitig sa kawalan. Ang mga witness ay nagsabing nakita nila ang lalaki, pero ang mga video ay nagpapakita na walang tao sa gitna ng crowd. Ang incident na ito ay naging viral sa social media at naging source ng conspiracy theories na walang katapusan. Ang mga scientist ay nag-explain na mass hallucination daw ang nangyari. Ang mga psychologist ay nagsabing group hysteria lang ito dahil sa emotional stress ng mga tao. Pero ang mga biblical scholar ay may ibang theory. Baka ito ay isang prophet na pinadala ng Diyos para magbigay ng warning. Ang historical records ay nagpapakita na ganito din ang nangyari bago ma-destroy ang Second Temple noong 70 AD. Sa loob ng Temple Institute, ang mga leader ay nag-emergency meeting para pag-usapan ang incident. Ang kanilang mga ancient text ay nagsasabing may mga prophetic warning na darating bago ang final destruction. Ang timing ng lahat ay sobrang perfect. Parang may invisible hand na nag-orchestrate ng mga events.
Ang mga rabbi ay nag-debate kung dapat ba nilang ipagpatuloy ang construction or maghintay muna ng clearer sign. Habang nag-meeting sila sa loob, sa labas ay may ibang mysterious event na nangyari. Ang mga sacrificial animals na nakatali sa koral ay lahat ay tumahimik na parang may nakita silang hindi makita ng mga tao. Ang mga caretaker ay nagsabing hindi pa nila nakita ang mga hayop na ganito kakalm sa buong buhay nila. May photographer na nakakuha ng picture ng mga mata ng mga hayop, parang may reflection ng something na hindi nandoon. Ang photo na ito ay naging most viral image sa internet at naging symbol ng mystery na napapalibutan sa Third Temple Project. Ang mga pari na nag-perform ng unang sacrifice ay nagsimulang mag-report ng mga kakaibang panaginip. Lahat sila ay may parehong vision. Nakita nila ang temple na kompleto na, puno ng liwanag na hindi galing sa araw o sa electric lights. Sa vision na ito, nakita nila ang sarili nilang nag-worship kasama ng mga anghel na nakadamit ng puti. Ang mga panaginip ay sobrang vivid na parang mas totoo pa kaysa sa realidad. Ang head priest na si Rabbi Eliezer ay nag-share sa mga media ang kanyang personal experience. Sinabi niya na habang nag-offer siya ng sacrifice, naramdaman niya ang presensya ng Diyos na sobrang lakas na parang mabibingi siya. Ang mga kamay niya ay nanginginig habang hawak niya ang ceremonial knife. Ang boses sa kanyang utak ay nagsasabing, "Ito ang huling warning bago ang storm." Hindi niya maintindihan kung ano ang ibig sabihin, pero naramdaman niya na sobrang importante ng message na ito. Ang mga family member ng mga pari ay nag-notice din ng mga changes sa kanilang mga loved ones. Ang mga asawa nila ay nagsasabing, parang may glow ang mga mukha nila pagkatapos mag-perform ng ritual. Ang mga anak nila ay nagsasabing, mas peaceful na ang mga tatay nila, pero may something different din. Parang may invisible burden na dala nila na hindi nila masabi sa ibang tao. Ang mga kaibigan nila ay nag-comment na parang aged sila ng ilang taon sa loob lang ng ilang araw. Sa medical check-up na ginawa sa mga pari, nakita ng mga doktor ang mga mysterious markings sa kanilang mga kamay. Hindi ito tattoo o scar, parang natural markings na lumitaw lang after ng ceremony. Ang mga dermatologist ay hindi makapag-explain kung paano nangyari ito. Ang mga biblical scholar ay nagsabing similar markings ang nakita sa mga priest sa time ni Moses pagkatapos nila ma-encounter ang presence ng Diyos sa tabernacle. Ang psychological evaluation ay nagpakita na ang mental state ng mga pari ay stable, pero may significant changes sa kanilang brain activity. Ang MRI scan ay nagpapakita ng increased activity sa mga part ng brain na associated sa spiritual experiences. Ang mga neuroscientist ay curious kung bakit nagkaroon ng ganitong changes. Pero ang mga pari ay hindi nag-aalala. Sinasabi nila na naramdaman nila na mas connected sila sa Diyos kaysa dati. Ang tanong ay, connection sa Diyos ba ito o sa ibang spiritual entity na nagpapanggap?
Sa ika-10 araw pagkatapos ng unang sacrifice, nangyari ang pinakamalaking spiritual battle na nakita ng mundo. Ang langit sa ibabaw ng Temple Mount ay naging sobrang itim na parang gabi kahit tanghali. Ang mga meteorologist ay walang explanation sa phenomenon na ito. Ang satellite images ay nagpapakita ng perfect circle ng darkness na centered exactly sa altar. Sa labas ng circle ay normal na maliwanag na araw. Ang mga tao sa Jerusalem ay nakarinig ng tunog na parang libo-libong anghel na nag-aaway sa himpapawid. Ang mga sound equipment ay nag-record ng frequencies na hindi naririnig ng human ear pero nakikita sa oscilloscope. Ang mga audio engineer ay nagsabing parang may dalawang army na nagbattle sa spiritual realm. Ang mga sensitive na tao ay nagsasabing naramdaman nila ang literal war sa kanilang spirit. Maraming tao ang nahimatay dahil sa intensity ng spiritual pressure. Sa gitna ng darkness, may isang malaking liwanag na lumitaw sa exact center ng altar. Ang liwanag na ito ay hindi sumusunog sa mga mata pero mas maliwanag pa sa flash ng camera. Sa loob ng liwanag na ito, nakita ng mga witness ang figure na nakaupo sa throne na gawa sa kristal. Hindi nila makita ang mukha pero nakita nila ang mga kamay na may mga marka na parang nail prints. Ang figure ay nag-raise ng right hand at biglang tumahimik ang lahat. Ang voice na lumabas sa liwanag ay narinig ng lahat ng tao sa Jerusalem kahit hindi nila maintindihan ang language. Ang mga biblical language experts ay nag-translate agad. Ang altar na ito ay warning sa mga bansa. Ang susunod na pagkakataon na umusok ito ay hindi na para sa pag-worship, kundi para sa huling paghuhukom. Pagkatapos ng message, ang darkness at liwanag ay naglaho na parang walang nangyari. Ang mga kamera ay bumalik sa normal recording, pero lahat ng tao ay nakatingin pa rin sa langit. Ang mga government leaders sa buong mundo ay nag-emergency session pagkatapos ng incident na ito. Ang mga military ay nag-heighten ang alert level. Ang stock market ay nag-crash dahil sa panic selling. Ang mga religious leader ay nag-divide. Ang iba ay nagsasabing sign of God ito. Ang iba naman ay nagsasabing deception ng devil. Pero ang lahat ay agree sa isang bagay. Ang mundo ay hindi na magiging pareho after ng araw na ito. Ang spiritual realm ay naging visible at lahat ng tao ay napilitan na mag-choose kung sino ang panig nila sa war na nagsisimula na. Ang mga consequence ng spiritual battle ay nagsimulang makita sa buong mundo. Ang mga earthquake ay nagsimula sa mga lugar na may major religious significance. Mecca, Vatican, Mount Kailash, Varanasi, Lhasa. Ang seismologist ay nagsasabing, hindi natural ang pattern ng mga earthquake na ito. Parang may invisible force na ginigising ang mga spiritual center ng mundo.
Ang damage ay minimal pero ang message ay clear. Ang spiritual realm ay nag-a-activate na. Ang mga psychic at fortune teller sa buong mundo ay nag-report na nawala na ang ability nila. Ang mga tarot card reader ay nagsasabing blangko na ang mga card nila. Ang mga astrologer ay confused kasi ang movement ng mga planeta ay hindi na sumusunod sa predicted pattern. Parang may powerful spiritual force na nag-override sa lahat ng lesser spiritual activity. Ang mga occult practitioner ay natakot kasi naramdaman nila na may mas malaking power na nag-take over. Sa Israel, ang construction ng Third Temple ay nag-accelerate ng 500%. Ang mga worker ay nagwo-work 24/7 na parang may spiritual energy na nag-push sa kanila. Ang mga material ay dumadating mula sa iba't ibang bansa ng walang delay. Ang mga permit at legal document ay naa-approve agad na walang red tape. Parang may invisible hand na nag-clear ng lahat ng obstacle. Ang mga architect ay nagsasabing ang building ay parang gumagawa ng sarili nito. Ang mga Christian church sa buong mundo ay nag-experience ng revival na hindi pa nakita sa history. Ang mga pastor ay nag-report ng mass conversion sa mga service nila. Ang mga tao ay umaabot sa mga church na umiiyak at nagtanong kung paano maging ready sa second coming ni Jesus. Ang mga Bible ay sold out sa lahat ng bookstore. Ang mga online Bible app ay nag-crash dahil sa dami ng user na nag-download. Ang mga prayer meeting ay puno kahit sa weekdays. Pero may dark side din sa mga nangyayari. Ang mga false prophet ay nagsimulang lumitaw sa iba't ibang bansa. May mga taong nag-claim na sila ang Messiah or ang reincarnation ng mga biblical character. Ang mga cult ay nag-recruit ng maraming miyembro na takot sa mga nangyayari. Ang mga extremist group ay nag-interpret ng events bilang sign na dapat na silang mag-take action. Ang balanse ng mundo ay nagsimulang mag-shift at lahat ay napipilitan na mamili kung sino ang susundin nila. Ang totoo o ang peke na nagpapanggap na totoo. Ang mga ancient prophecy ay nagsimulang mag-unfold na parang pages ng book na binabasa ng invisible hand. Sa Daniel 9:27, nakasulat na ang Prince that shall come ay gagawa ng covenant sa marami for one week, pero sa gitna ng week ay itigil niya ang sacrifice at offering. Ang mga biblical scholar ay na-realize na ang third temple na ito ay hindi ang final destination. Ito ang setup para sa ultimate deception na darating. Ang altar na nagsimula bilang symbol ng worship ay magiging instrument ng persecution. Ang Revelation 11 ay nagsasalita tungkol sa dalawang witness na magpi-prophecy for 1,200.
60 days. Ang mga theologian ay nagsimulang mag-connect ng dots. Baka ang completion ng Third Temple ay ang signal para sa appearance ng dalawang witness na ito. Ang Jerusalem ay magiging stage ng pinakamahalagang prophetic drama sa history ng mundo. Ang bawat event na nangyayari ngayon ay naka-choreograph na sa mga prophecy na nasulat thousands of years ago. Sa Ezekiel 40:48, detalyadong description ang nakasulat tungkol sa future temple na mas malaki pa sa third temple na ginagawa ngayon. Ito ang millennial temple na gagawin ni Jesus mismo pagkatapos niya ma-establish ang kanyang kingdom sa earth. Ang ibig sabihin, ang third temple na ito ay temporary lang, parang preview lang sa real thing na darating. Ang mga tao ay excited sa third temple, pero hindi nila alam na may fourth temple pa na mas amazing pa rito. Ang 2 Thessalonians 2:4 ay nagsasabing ang Antichrist ay uupo sa temple ng Diyos at ipapakita na siya ang Diyos. Ang third temple na ito ay magiging venue ng pinakamalakas na deception sa history. Ang mga miracle na mangyayari dito ay magiging so convincing na, kung possible, madadaya niya pati ang mga chosen. Ang altar na ngayon ay ginagamit para sa worship ay magiging platform ng blasphemy na walang katumbas. Ang Matthew 24:15 ay nag-warn tungkol sa abomination of desolation na makikita sa holy place. Ang mga early Christian ay nag-flee from Jerusalem when they saw the signs. Sa generation na ito, ang mga matatag na Christian ay kailangan din na maging ready na umalis sa Jerusalem kapag nakita na nila ang signs na nagsisimula na. Ang third temple ay blessing para sa mga believers ngayon, pero magiging curse din ito sa mga huling araw. Ang key ay spiritual discernment. Malaman kung kailan time na mag-worship at kailan time na mag-flee. Ang usok na tumaas sa Jerusalem noong unang araw ng Third Temple ay hindi lang smoke from sacrifice. Ito ang signal na ang countdown ng history ay nagsimula na. Sa mga mata ng mundo, makikita lang nila ang religious ceremony. Pero sa mga mata ng mga believer, nakikita nila ang fulfillment ng mga prophecy na hinihintay ng libu-libong generation. Bawat araw na lumilipas ay mas lumalapat tayo sa final chapter ng human history na sinulat na ng Diyos bago pa man natayo ang mundo. Ang mga tao ngayon ay may choice na hindi available sa mga nakaraang generation. Makikita nila sa kanilang mga mata ang mga prophecy na nagiging totoo. Hindi na sila dependent sa faith lang. Nakikita na nila ang proof na ang Diyos ay totoo at ang kanyang word ay hindi nagbabago. Ang question ay, ano ang gagawin nila sa revelation na ito? Magiging ready ba sila para sa second coming ni Jesus o magpapanggap lang sila na hindi nila nakita ang mga signs?
Ang Third Temple ay parang alarm clock na tumutunog para gisingin ang mundo. Ang mga tao na natutulog pa rin sa spiritual realm ay kailangan ng gumising kasi ang oras ay konti na lang. Ang mga Christian na naging comfortable sa mundane life ay kailangan ng mag-refocus sa eternal perspective. Ang mga hindi pa Christian ay nakakakita na ngayon ng concrete evidence na ang God ng Bible ay the one true God na may control sa history ng mundo. Pero ang pinakamahalagang lesson ng Third Temple ay hindi tungkol sa prophetic timeline, tungkol sa personal relationship natin sa Diyos. Ang altar na nakikita natin sa Jerusalem ay temporary lang, pero ang altar sa puso natin ay eternal. Ang mga sacrifice na ginagawa ng mga priest sa temple ay shadow lang ng ultimate sacrifice ni Jesus sa cross. Ang Third Temple ay reminder na ang Diyos ay hindi nakalimutan ang kanyang mga promise, at kung hindi niya nakalimutan ang promise sa Israel, hindi rin niya makakalimutan ang promise sa bawat isa sa atin na naniniwala sa Kanya. Kung na-touch ng kwentong ito ang puso mo, i-comment mo kung ano ang pinaka naging meaningful sa'yo. At sabihin mo rin, anong curiosity ng Bible ang gusto mong makita sa susunod na video. Like mo, share mo, at mag-subscribe. Marami pa tayong mga nakatagong katotohanan na dapat nating malaman. Ang Third Temple ay simula pa lang, may mas exciting pa na mga revelation na naghihintay sa mga taong handang tumanggap ng truth ng Diyos sa generation na ito.